Sunod, mga kababayan, dito tayo kay Baste. Ha? Oh, dito tayo kay Baste, mga kababayan. Ano nga ba yung kay Baste, Ken? Eto na, mga kababayan. Si Baste po, mga kababayan, ay nanumpa na po bilang presidente, ah, presidente, bilang mayor ng Davao City. Kasi ganito po, mga kababayan. <clears throat> Six months na po. Ang according po kasi sa D I L G at sa COMELEC, kung si Pangulong Duterte ay hindi makapanumpa bilang mayor ng Davao City <clears throat> sa loob ng anim na buwan, automatic, <clears throat> wala nang bisa ang pagiging mayor niya at ang magiging mayor ay ang kasalukuyang vice mayor. At ang magiging vice mayor ay ang first city councilor na walang iba kundi ang anak ah, ni Apo ni Digong na anak ni Pulong, at si Baste ang magiging mayor ngayon. Mga kababayan, wala pong problema. Hinalal po sila ng mga D D S sa Davao. Ah, ngunit mga kababayan, nagbanta po si Baste Duterte. Ah, ito po ang banta niya. Si Baste Duterte po, mga kababayan, may balak pong sumunod sa tatay niya sa kulungan ng The Hague. Ah, si Baste Duterte may balak pong sumunod sa kulungan or pumalit sa tatay niya sa The Hague, Netherlands. Pakinggan ninyo, mga kababayan. <clears throat> Ito po ha.
Nakoy mga nadunggan karon karon medyo nakoy mga nadunggan kamo mga poser kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo, pabayron ta mo pag-abot sa pan- panahon.
<clears throat> Hmm.
Kining man ninyo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon kay ingon pa sa igsoon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsoon.
Ah. I-translate ko lang mga kababayan. Ah.
Pabayron ta mo, di
Ang sabi ni Baste, <clears throat> may nakarating sa kanyang balita <clears throat> na marami daw adik. Maraming adik na sinira ang kabuhayan or buhay ng mga kabataan. Humanda daw kayo. Darating ang panahon, sisingilin niya kayo. Ah? <clears throat> Swerte daw kayo ngayon, mga adik sa Davao. Kasi siya na ang mayor ngayon eh. Ah? Swerte daw kayo ngayon. Kasi ayon daw sa kapatid ni P B B M na si Imee Marcos, adik daw si P B B M. So swerte daw kayo ngayon. Ah? Pero dalat, darating ang araw, sisingilin ka niya. Adik ka sa Davao. <clears throat> Mga kababayan, Ito po ang sinabi ni Baste, no, sa piyesta sa Davao noong twenty twenty-five piyesta. Darating ang panahon, oh, tangina ninyo.
Ina ninyo. Mo na karon pa lang ginalista ko na na inyong mga pangalan.
Oh, ngayon pa lang daw, nilista na daw ni Baste ang mga pangalan ninyong mga adik sa Davao. Ah, hindi ko alam sa Davao, kung pati Pilip-, buong Pilipinas yata. <clears throat> Mm. So, may balak nga talaga mga kababayan na si Baste <clears throat> ay ibalik ang tokhang at sumunod sa yapak ng tatay niya sa Netherlands. Ah, mga kababayan. So ito po, klarong-klaro mga kababayan ha, nagbanta si Baste na ngayon siya na ang mayor ng Davao, acting mayor. Ah, ibabalik daw niya siguro ang tokhang. Ah, papatayin daw niya, sisingilin daw niya, isa-isa na daw niyang nilista. Swerte daw ngayon ang mga adik sa Davao. <clears throat> Ah, kasi presidente daw natin adik ayon sa kapatid. Swerte daw. Pero pag siya daw ang umupo, na, mga kababayan, sisingilin daw niya. Mga kababayan, ito lang ha, magbigay ako ng reaksyon. Walang problema yan. <clears throat> Hindi na natin mabago yan. Advokasya ng tatay niya yan. Malamang sa malamang, kung ano ang puno, siya ang bunga. Kung ano ang tinanim, yun ang aanihin. So hindi na tayo magtaka, no, mga kababayan. Pero meron po akong sasabihin, no, sa mga uupo na mga mamumuno, katulad ng mayor, congressman, gobernador, president, vice president, senador, ah, city councilor, kagawad, chairman, sa lahat ng lalawigan sa buong Pilipinas. No? Lagi po nating pagkatandaan, ang pagsisisi nasa huli, wala sa unahan. Kita nyo si Digong. Si Digong, napaka-powerful yan nung siya ang presidente. Hindi natin maitanggi, grabing maka-powerful ni Digong. Pero anong nangyari kay Digong ngayon? Aral na yan sa inyo. Hindi lahat ng kagustuhan ninyo na tingin ninyo ay tama, ay tama. Minsan, pag sumobra ka at mali, mapapahamak ka. Tandaan ninyo, mga kababayan. Ah? Tandaan ninyo, si Digong presidente yan. Ah? Napaka makapangyarihan yan. Top one hundred most influential person in the world. Pasok si Digong. Ganyan ka-powerful si Digong noong presidente siya. Pero, tanong ko po, uulit-ulitin ko sampung milyong beses. Ah, parang nautot ako ng thirty-two million eh. Anong nangyari kay Digong ngayon?
Sige, sige, tanungin ko kayo. Sige. Dati, napakagaling. Eh, magaling talaga. Magaling. Ah? Kung ano ang sabihin, pag, pag hindi mo binayaran yan, ipasara ko yung eroplano dyan sa N A I A. Kapag hindi mo ibenta yung A B S C B N, ibenta ko yan. Ah, ikaw, Obama, you son of a bitch. Ah, eh mga pare, putang ina ninyo. Sabi niya yan, ah. Yung Panginoon, stupid talaga siya. O, ngayon, tanong ko sa inyo. Ah, anong nangyari kay Digong ngayon? Ah, anong nangyari? Na? Isip-isip bago gumawa. Di ba? Ah, isip-isip talaga bago gumawa. Kasi mga kababayan, mahirap makulong. Anong sabi ni Bato? Ay, hindi talaga ako magpapahuli. Bakit? Mister Trillanes, you make my day. Ah, nga, nga kalangal-ngal diya. Kahit sumama ka pa sa akin, usasan. Ah. Diba? Kita nyo? Naniwala na sana ako kaso parang nautot ako ng thirty-two million eh. Diba? Ito mga kababayan, sa sinabi ni Baste, nagbanta na siya. Sa piyesta ng Davao yan. Ah, pagdating ng araw, sisingilin niya lahat ng mga adik na sumira sa buhay ng mga kabataan. Pumatay ng rape, gumawa ng krimen. Sisingilin niya. Ang problema lang mga kababayan, ah, tama ba? Walang problema kung sisingilin niya o balik niya ang tokhang, ah, papatayin niya mga adik, nakalista na. Ah, ang problema dyan kung hindi na naman idaan sa due process. Kasi kahit gagawa ng resolusyon, ah, si Baste dan na isang ordinansa sa Davao City na kapag nakita ka ng adik, shoot to kill, wala sa saligang batas yan. Ewan ko kung sang-ayunan ng L G U ng Davao yan. Ah, kung sakaling gagawa siya ng batas na shoot to kill sa mga adik, rapist, kriminal, sa Davao City, i-organize niya, i-ordinansa niya yan, hindi pa rin siya mapapalusot niyan, makukulong pa rin siya. Ha? Kayang gawin ni Baste yan. Ang problema lang kasi mga kababayan, ako hindi ako against dyan sa banta ni Baste. Maganda yan. Bakit? Para, kasi lagi na lang nating naririnig, Davao may nahulihan ng droga, estudyante, niya? Tapos merong, ano, merong laboratorio, tapos merong mga Chinese, niya? Lagi nating naririnig sa balita. Minsan may babae pa, pinalaman sa loaf bread, di ba? Oh, tama yan. Walang problema. Saludo ako dyan, Baste.
Di ba? Pero ang tanong, idaan mo sa tama. Kasi balang araw, imbis na tama yung paninindigan mong yan at ordinansa mong yan, ikaw ang mapapahamak katulad sa tatay mo. Tandaan mo, baka sa sunod mayroon pang Trillanes na mas matindi pa kay Trillanes. Naku po. Sabi ko sa inyo mga kababayan, ha? Walang problema, hindi ako against dyan. Ha? Saludo, suporta ako dyan. Tanggalin lahat ng kriminal at adik. Yung, yung ordinansa ni Digong, yung, yung programa niya, ah, <clears throat> mga kababayan, yung mga programa na yung mga drug, war on drugs, susuporta ako doon. Wala akong galit doon. Ang problema lang, ang mali lang, ah, good intention, but wrong ah, implementation. Yun ang totoo, mga kababayan. Ha? Yung programa ni Digong na war on drugs, good intention yun. Kasi bakit? Napakarami po talagang adik noon na nawawala. Hindi na nag-adik, kahit kriminal, nawawala. Dati kapag naglakad ka sa Maynila, magugulat ka, hihilain sa jeep yung hikaw mo, kwintas mo, minsan cellphone mo, nakaganyan ka sa jeep, magugulat ka, headset na lang, wala na yung cellphone. Mm. Pero nung umupo si Digong, totoo yun. Wala talaga, kahit, kahit mga magnanakaw, wala. Mga snatcher, wala. Ang problema lang kasi mga kababayan, wrong implementation. Ah, hindi ako ano doon, hindi ako against doon sa war on drugs niya. Kaso lang mali ang pamamahala, mali ang pamamalakad. Ah, kasi kapag ka big time, libre. Kapag hindi ka alyado, patay. Yun ang mali. Diba? Ah, totoo yun. Alam nyo, para mawala yung ano, Mayor Baste dyan sa Davao, mawala yung droga-droga krimen. Kasi, alam mo, Mayor Baste, Davao del City ka, Davao del Norte ako eh. Ah, sa totoo lang, lagi sa balita, adik-adik Davao, droga, hindi nawawala. Walang, ah, walang kukontra dyan. Maganda yan, Baste, sa totoo lang. Kung gagawin mo sa Davao yan, maraming magmamahal sa'yo. Maniwala ka sa akin. Kahit pa forty years, hindi ka matatanggal mayor dyan, kahit pabalik-balik ka. Kung ganyan ang gawin mo. Pero idaan mo sa tamang proseso. Ah, good yan. Ah, good intention, but wrong implementation yung ginawa ni Digong ng tatay mo.
Para maubos yung adik dyan, unahin mo yung mga drug lord. Nandyan si Kenneth Dong, nandyan si Sammy Uy, nandyan si Michael Yang, ah, nandyan si Peter Lim, kung sino pa yan. Ah, kilala ng kapatid mo si Pulong yan, mga nakakasama niya yan eh. Ah, unahin nyo, targetin sa isa yan. Ubos ang droga dyan. Maniwala ka sa akin, Mayor Baste. Ah, Kenneth Dong, Sammy Uy, Peter Lim, Charlie Tan, Michael Yang, ubusin mo lahat yan. Katulad sa ginawa ninyong pinabagsak nyo si Matt Parojinog. Ah, tignan nyo yung pinabagsak nyo mga Parojinog, wala ang droga sa Ozamiz. Dati, sa Tinago, sa Katagalugan, pag gumala ka sa Ozamiz, apakadami. Diyos ko po, magugulat ka na lang, naglalakad ka, wala ka ng cellphone, wala ka ng bag. Pag manlaban ka, saksak ka sa gilid. Bakit? Sinong gumawa nun? Adik. Yeah? Unahin nyo yung mga dragon. Alam mo kung ano yung dragon? Uh, uso sa ato na, diya sa Visayas, ah, sa Mindanao, uso na sa ato ah. Pag, pag giingon mo nagdragon, mo na na. Na? Mm. Para maubos yung droga dyan, para walang malulong, ubusin mo lahat ng drug lord. Walang kaikaibigan, walang kaprati-fraternity, patayin mo lahat. Ah, ubos talaga droga sa Davao. Yan ang totoo. Sammy Uy, Kenneth Dong, Charlie Tan, Peter Lim, Michael Yang, ubusin mo lahat yan. Walang matitira dyan. Mark my word. Diba? Pero bago mo unahin yan, Mayor Baste, magpa-hair follicle test ka muna. Yeah? Magpa-hair follicle test ka muna nang malaman ng sambayanang Pilipino kung talagang magpa-implement ka ng ganyang batas, make sure na ikaw ay hindi lumabag sa batas. Kasi pag upo mo dyan nung mayor ka, thirty-seven ka empleyado sa City Hall, positive eh. Yeah? Bago ka magpa-implement ng ganyan, pagbabanta mo sa mga kriminal, unahin mo sarili mo, magpa-hair follicle test ka. Ipakita mo, ibalandra mo. Hindi yung si Pulong lang nagpa-hair follicle, tapos ikaw wala. Magpa-hair follicle test ka. Na? Tapos sabihin mo, ito yung mayor ninyo na hindi adik. Kaya kayong mga adik, patayin ko kayo. Oh, at least may record ka na hindi adik. Para sa saludo, ako, papalakpak ako. I-, i- kakampanya pa kita. Ha? Kausapin ko pa si Karlo Nograles, huwag ka munang tumakbo, ituloy mo si Baste. Huwag mo nang kalabanin, Carlo, pahinga ka na lang, magnegosyo ka na lang. Si Baste na muna paupuin mo dyan. Ha? Magpa-hair follicle test ka muna.
Ah? Yun ang tama na gagawin. Di ba? Mm. Yun lang ang reaksyon ko, mga kababayan, sa sinabing pagbabanta ni Baste sa mga adik sa Davao. Maganda yan. Oo, tuloy mo lang, pero idaan mo sa tamang proseso. Huwag ah, sa walang due process. Babalik sa'yo yan. <clears throat> Tulad sa tatay mo. Mm. Di ba?